Kaya na yan.
Kumakain sila ng seafood kare-kare.
Hindi nakakita ng Edward eh.
Alin ba? Kare-kare?
Edward!
Mayroon pang container ng tubig.
Edward! Edward!
Grabe sa liwanag ng kurtina niyo.
Halika, oh.
Masyadong ano.
Transparent.
Shiny, shiny.
Transparent.
Ay, Bulinggit! Ano yung kinakain mo?
Ano kinakain mo? Kare-kare pare.
Ano yung kinakain ni Bulinggit?
Kakain ako ng waffle tocino.
Kare-kare.
Waffle tocino, ano?
Wapo Tino.
Anong waffle to sino?
May one-fourth ka pa ha?
Waffle tocino.
Kare-kare.
Filipino Biro, San Mig Light. これはね、味5%。5% alcohol。8 calories。うわ、カロリー高い。すぐ太る。もう飲んじゃった。ほら、もう一杯飲んだ。
Hindi po. Ito po. Ayun! Ay, ang galing niyo po. Abay po tayo. Ang galing niyo po ba eh?
Siyempre, pelikula yan ng tatay. Pakinggan yung sinasabi ng masasama, di ba? At inaalagaan niya ito.
Ah, tsaka po silang lahat. Alam po, masaya po dito. Dahil po dito sa The Ryzza Mae Show, bawat sad, dapat happy. Please, pwede po ba?
Halika dito.
Kakukuri. Kakukuri ng Japan yan.
Please, please. Yan.
Oo, teka muna.
Bigyan nyo ng tigi-tigi sa... Ay, inuubo pala yan eh.
Ayan. Ah, ito sa akin.
Si Lawrence.
Ito akin.
Nak.
Mayo na
Akin to. Eh, ito lang.
Asan ang tasa nyo?
O yung popcorn. Popcorn.
Oh, popcorn dito.
Bigyan nyo sa tasa, tigi-tigi sa maliit yung tasa.
Ako tiga.
2030, sinasabing bababa ang supply ng fossil fuels na nagbibigay sa atin ng enerhiya.
Ano naman dito sa mga nakadisplay sa masasabi nung unang panahon ay meron din tayong royalty?
Nakatipid ka na sa electrical bill mo. Nakatulong ka pa sa environment.
Alam mo, panalo ang paborito ko talagang video ko, yung pinapalibutan ko ng blue and yellow na fish.
Yan, gano'n. Yan.
Para kang Diyos mo, no, ng mga isda.
Paella San Marino.
Dates of September on GMA.
Ba yan? Hirap hugutin. Hala.
Hmm?
May kanin. Paella. Paella, oh.
Kinuha sa kanila.
Pagod! Dugo at pawis ang pinuhunan namin dito at umasenso kami.
Lasa nito.
Para maghabol ako kahit
Paella na yung kanin.
kinabukasan ng mga anak. Magkakaroon na rin kami ng anak ko.
Nasa minudo?
Mga basang saksi dito lang sa GMA Pinoy.
Hmm.
Paella?
Ay, yung ano?
Century tuna naman paella. Ano katsura?
Marami na itsura ng mga dilata kasi.
May kanin sa loob.
Ah, tao. May rice eh. Ayan, nakalagay na rice.
Ayan, paella ng Century tuna na paella. Sino mas masarap?
Pala, may kape ka, may kape. May amerikano, may kape.
Lasa nito.
Ha?
Yeah, tatawagin ka namin ha, pag
Hmm?
May kape ka pala.
Ito sobrang tomato sauce.
Kape.
Sasabihin ko po pa
Sobra sabi.
Parang mas masarap kung isa.
Hindi yan, hindi.
Tama, thank you, Raisa. Thank
Ay, lata.
Oh, mga dami
Mas masarap yung San Marino. O ewan, di ko alam.
Ito.
Look up, look up na po.
Century, ito Century.
Hmm. Magluto ka.
Ito San Marino. Ito ang paella ng San Marino. Ito yung paella ng Century. Century may ano, gisantes. Tapos may parang ano, ayan, ano ba yan? Black bell pepper. Tapos may tuna. Ito may
May rice.
lahat may rice.
Oo nga.
Kaso ang lasa rin ng masarap.
Ay.
Ito masyadong malambot ang kanin. Dito matigas. Ito wala itong malagkit. Ito pa ano.
Ay, ito Century Tuna pala ito. Ito, ano, San Marino.
Manyo.
Hmm.
Masarap.
Hindi mainit.
Ako na yun? Kasi initin pa. Tuna. Ang paellang na-discover. Dilata.
Dito kami sa malapit sa toll bridge. Galing sa Derma dahil ginagalis ako. Oh, saan pumunta? Bulinggit. Peace. Welcome to Imus, Cavite. Night. Tricycle. Papunta kami Robinson. Pot, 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 pot. Wow. Wow.